Mga kalaki, gising na po, alas 5 na po ng madaling araw. Ayan po mga kalaki, nakita nyo naman, andito po tayo ngayon. Siyempre, umpisa na naman po na magpapapawis. Paano tayo pagpapawisan nito ang <laughs> ginaw-ginaw? Siyempre, lakad, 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 lakad lang po tayo para sa ganun. Kahit paano po, matagtag naman po ang ating katawan every morning po mga kalaki. Okay, so mga kalaki, dapat po, ngayon pong umaga gising ka na dahil magbibigay na po ako ng mga lucky numbers na 2 digit at gusto ko po isa ka sa makakuha nito ha. Ang maganda po nito, kunyari binigay ko po sa Isabela tapos nasa Manila ka at nagustuhan mo yung lucky numbers, pwede niyo pong kunin, pwede niyo pong ilaban. Okay, so ibig sabihin basta po sa amin galing ang lucky numbers, pwede niyo pong ilaban kahit saan yan. Okay, kaya kung ready ka na at kung gising ka na, abay halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Oh, di ba mga kalaki, syempre. Ayan. At syempre, andito na po tayo ngayon mga kalaki para po sa mga 2-digit lucky numbers para po sa lahat. At ito na po mga kalaki ang 2-digit lucky numbers ng Olongapo. Olongapo, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 6 at number 29. Davao, 13-19. Tarlac, 8 Gs. Quirino, 36-20. Bacolod, 6-19, 6-26. Cavite, 7-12. Taguig, 9-15. Ano to? Mindoro, 8 Gs. Marinduque, 1-35. Caloocan, 7-15. Muntinlupa, 3-29. Palawan, 18-22. Zambales, 13-11. Kalinga Apayao, 9-12. Tabuk, 7-2. At syempre, Quezon, 18-21. Laguna, 2-30. Aurora, 6-11. Aklan, 7-18. Cebu, 9-27. Ano to? Masbate, 1-6. Nueva Vizcaya, 13-23. Nueva Ecija, 5-18. Ilocos Norte. Ilocos Norte, 22-26. Ilocos Sur, 30-34. La Union, 7-24. Pangasinan, 26-30. Pampanga, 21-33. Quezon City, 18-14. Ayan po mga kalakihan, nilalamok ako, kakamutin ko lang muna ang aking kamay. At syempre po ituloy po natin yan sa Romblon, 14-4. Angono Rizal, 8-2. Montalban Rizal, 5-2. Antipolo Rizal, 3-6. Taytay Rizal, 23-25. Cainta Rizal, 9-21. Ayan. Cainta Rizal, 18-30. Taytay Rizal yung isa kanina. At ito San Mateo Rizal, 7-36. Isabela, 5-3. Tuguegarao, 1-4. Roxas, 21-24. Capiz, 2-20. Bohol, 5-21. Bulacan, 27-12. Baguio, 30-36. Bicol, 22-27. Batangas, 30-17. Bataan, 19-11. Butuan, 35-5. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Butuan para po sa masusugid nating mga followers dyan na nakaabang po araw-araw tuwing umaga, walang sawa dyan. Abay, dapat po nakapollow po kayo sa mga tamang account. Lagi ko pong sinasabi, hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin po na merong 315,000 followers. Check kami po yan. At syempre may second account po tayo, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers. Kasama ko po si Lola Carmen, kami rin po yan. At syempre Aris Gatchalian. Ayan. Yan po yung mga legit na account po natin sa Facebook. At syempre meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na meron pong 16,400 followers. At sa TikTok po, meron po tayong Red Parunquin po na meron pong 422,000 followers mga kalaki. And po yung mga legit na account natin na pwede nyo po kaming i-follow, pwede po kayo mag-request, pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers para pag nakita ko po, kayo po ay naka-heart ng heart, share ng share ng video at comment ng comment at naka-follow, automatic po, padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers. At higit sa lahat po, syempre, di ba, mag-friends na tayo, ganon. Wala namang masamang mag-follow, libre lang yan. Mag-follow ka para mabigyan kita ng mga lucky numbers. Magugulat ka, meron ka ng lucky numbers sa messenger mo. I-check mo yung spam. Okay? So mga kalaki, ito po muli ang mga lucky numbers natin na libre po yan, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months po yan. Kami po ang sasagot mga kalaki sa mga lucky numbers sa mga tatayaan mo sa loob ng 3 months. Wala po itong pilitan. Malay mo naman pag sumali ka, di ba, matutukan kita yung mga code na gusto mo, maibigay ko sa'yo, di ba? Swerte pala yung mga birth month at birthday mo, edi mananalo tayo ng milyon, di ba, mga kalaki? Tulad nila, napanalo na natin sila, malay mo ikaw naman ang susunod. At bago po kayo sumali, dapat make sure po na makakausap niyo po ako para legit na legit po ang kausap niyo po ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? So ayan po mga kalaki, ituloy na po natin ang ating mga lucky numbers, 2 digit at dapat po 3 days po bago po tayo magpalit. Okay. So dito na po tayo sa Benguet, Benguet, 13:34. Iloilo, 17:25. Leyte, 2:23. Samar, 6:17. Parañaque, 8:4. Manila, 22:25. Pasig, 14:17. San Juan, 5:29. At Marikina, 6:7. Ayan po mga kalaki ang mga 2-digit lucky numbers. Takbo na sa suki yung outlet maya-maya. Gising na po at maginaw na. Ang sarap matulog. Alam ko tulog na tulog ka pa, pero mas maganda po pag gumigising kayo ganitong oras. Tapos ensa-ensayo na po. Okay, mga kalaki, ang hangad po namin ngayon pong Ber months bago po matapos itong December, palarin tayo at manalo. Ito po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan po, Merry Merry Christmas at Happy Happy New Year po sa lahat. Ayan. Ako naman po ang babati para sa sarili ko. Maraming salamat po sa mga followers natin dyan na walang sawang sumusubaybay. Mananalo, mananalo tayo. Think positive love po. Claim it. Okay? At syempre po, at sa aking mga pamilya, ayan, maligayang maligayang Pasko't manigong bagong taon po sa inyong lahat, mga kalaki. At sa aking pamilya, mahal na mahal ko po kayong lahat at sana po palarin tayo. Okay? So good luck mga kalaki. See you, see you, see you mamaya. Gusto ko sasabihin mo sa akin, Sir Red, nanalo po ako. Good luck!